Uy, mukhang may bagong apple of the eye si Mister President.
Marami dyan, pag may tinawagang babes, iniisip pa lang nakangiti na.
Sino ba yung babes na yan, sir?
Lilinawin ko lang po, hindi kinailangan ni Secretary Babes Singson na maging man of steel and concrete para mapatibay at gawing permanente ang mga reforma sa D P W H.
Ay! Si Secretary Babes Singson pala?
Ang natirang babes na tinatawagan ko, naging lalaki pa.
Eh, nagsisisi po ba kayo na ang tinatawagan ninyong babes ay lalaki?
Hindi po ako nagsisisi na kung may natirang babes na lalaki pa, eh, okay na rin kausap.
Eh sir, mukhang love na love ninyo ang ahensyang hawak ni Secretary Babes.
Kaya naman, hindi po ako nagatubiling lagdaan ang sampung libong anniversary bonus para, di pa ho nyo narinig yung para, para sa bawat opisyal at kawani ng D P W H ngayong taon.
You know, may bonus si Babes. Yan ay kahit pa lumulubog sa baha ang Metro Manila.
Well, teka muna, yung mad- mabilis tumaas ang tubig ng baha. Yung pictures that I saw in the papers, no? Para bang yung tire hindi naman nasubmerge up to half of the tire.
Anong dyaryo kayang binabasa ni Sir? Mukhang huli sa balita.